Nandito tayo sa bukid. Mamimitas tayo ngayon ng kalamansi. Sakto mga sausawan, pwede rin kalamansi juice. Dito tayo. Ayun. Dami. Madali lang siya kunin pala. First time ko mamitas ng kalamansi. Hindi siya basta-basta kunin eh. Kasi yung iba maliliit. Sarap na ng may tanim ng kalamansi oh. Tamang pick pala o pag ano nito, pagkuha. Pahatak. Huwag pa ganun. Sumasama yung laman eh. Dami na. Habang namimitas tayo ng kalamansi, yan yung view. Oh, di ba? Ganda. Kasi ito na may kalamansian. Ito yung mga nakuha namin. Yan oh, dami. Yung ibang ano rito, sobra ibibigay namin. So yun lang. Dami oh. Marami pang bunga yan eh. Oh. Sa susunod na lang pagka naubusan kami sa stock sa bahay. By the way, hindi yan pinagbebenta. Konsumo lang sa bahay yan.